T-junction road o yung daan na nakatumbok sa inyong tahanan. Nagdudulot din po yan ng negative energies, ngunit kung ang tahanan ninyo na may nakatumbok na daan at ang daan na ito ay kayo lamang ang dumadaan, kayo lamang magkakamag-anak, o kayo lamang magkakakilala ang dumadaan dyan, hindi po yan masyadong magdudulot ng negative energy sapagkat mabagal po ang enerhiyang dumadaan dyan sapagkat kayo-kayo lamang po ang dumadaan. So, maaari kang maglagay ng cure dyan, pwede pong maglagay ng halaman para po maging fence ito sa magkabila ang side po ng tahanan mo para ang enerhiya po na nagmumula sa daan na yan ay maharang ng halaman. Kung kayo-kayo lang po ang dumadaan, kayo-kayo lang magkakamag-anak na dumadaan, hindi po yan masyadong magdudulot ng negative energies. Kinakailangan lamang po pabagalin natin ang enerhiyang maaaring naandyan. Ngunit, kung kayo po ay nakatira sa tumbok na daan na iba't ibang uri ng sasakyan ang dumadaan, labas-pasok, yan po kinakailangan ninyo ng higit sa isang cure. Kung hindi ninyo, kung hindi kayo pwedeng lumipat sa anumang kadahilanan, kailangan po higit sa isang cure ang ilalagay ninyo sapagkat ang mga sasakyan po na iba-iba at labas-masok, napakabibilis po ng mga enerhiyang nandiyan dyan. Napakalalakas po ng mga energies na yan at cutting energies na po yan. Malaki po ang kamalasang maidudulot niyan sa inyong tahanan kung hindi ninyo lalagyan ng cure yan. Unang-unang cure po na pwedeng gawin dyan, pwede kayong maglagay ng mirror. Maglagay po kayo sa harap, sa labas, para maibalik ang mga negative energies na maaaring magmula doon sa mga sasakyan na nakatumbok sa inyo. At po pwede pong maglagay ng wind chime. Maglagay po kayo ng wind chime para po doon sa tunog ng mga umaandar na sasakyan na ang bibilis, na minsan mayroon pang malalakas magpreno. Makakatulong po ang paglalagay ng wind chime. At kung maaari pa kayong maglagay ng halaman, maglagay po kayo ng dagdag na cure, maglagay po kayo ng halaman. Para po mas maraming cure, mas maigi po yun. Sapagkat napakabibilis po at napakadelikado po ng mga enerhiya na nagmumula po sa iba't ibang mabibilis na mga sasakyan na naglalabas-masok. So may dalawang uri po ng tumbok na daan. Kung ang isang tumbok na daan ay bihira namang magamit at kayo-kayo lang ang dumadaan, kahit po halaman lang ang ilagay ninyo doon, okay na po yun. Sapagkat kayo-kayo lamang po ang dumadaan. Kaibahan po doon sa isa pang tumbok na daan na iba't